Miss Botswana Lesego Chombo, umapela sa publiko na tigilan na ang pambabash kay Megan Young. "I appreciate that you are all looking out for me, but it really doesn't make me feel good when you bring other people down in my name or for my sake," yan ang saad ni Miss Botswana Lesego Chombo sa kanyang mga kababayan sa Africa. Kumilos si Miss World twenty twenty-four Botswana Lesego Chombo para mainto ang mga pambabatikos ng kanyang mga kababayan at iba pang Africans kay Miss World twenty thirteen Megan Young. Kaugnay ito ng pag-aayos ni Megan sa buhok ni Lesego sa question and answer segment ng seventy-first Miss World na idinaos sa Mumbai, India, noong March nine, twenty twenty-four. Ipinarating ni Lesego, isang practicing lawyer, sa kanyang mga kababayan ang apela niya sa pamamagitan ng isang Facebook post. "I appreciate that you are all looking out for me, but it really doesn't make me feel good when you bring other people down in my name or for my sake," pakiusap ni Chombo, na isa sa top four candidates ng seventy-first Miss World. "Please be kinder, please to Christina, to Megan, be kinder," sabi pa ni Lesego. Si Kristina Siskova ng Czech Republic ang kinoronahang Miss World twenty twenty-three. Damay siya sa online hate comments ng mga Botswanian dahil sa kanilang paniniwala na si Lesego ang higit na may karapatang manalo. Napagtuunan naman si Megan ng galit ng mga taga-suporta ni Lesego dahil sa paratang na nawala ang atensyon ng Botswanian beauty queen sa pagsagot ng ayusin ng former Miss World ang hibla ng kanyang buhok sa noo niya. Sa kabila ng apela ni Lesego at sa paghingi ni Megan ng paumanhin tungkol sa insidenteng nangyari, patuloy pa rin ang pagbatikos kay Megan ng mga nakikisimpatya sa Botswanian beauty queen. Wala itong ipinagkaiba sa mga Pilipinong rabid supporter ng mga beauty pageant at nahihirapang tanggapin ang katotohanan kapag natatalo ang mga kandidatang kanilang sinusuportahan. Gaya ng rabid Filipino beauty pageant fans, nagtutulong-tulong ang Botswanian beauty pageant aficionado sa paghahain ng reklamo sa Facebook administration para maipasara ang mga Facebook page ng mga Pilipinong nagtatanggol kay Megan at bumabatikos sa kanila. Pero hindi mananalo si Lesego, ginawaran siya ng Miss World Organization ng continental title na Miss World Africa. Kasama niya sina Yasmina Zato ng Lebanon, Miss World Asia, Kristen Wright ng Australia, Miss World Oceania, Jessica Gaga ng England, Miss World Europe, Leticia Frota ng Brazil, Miss World America, Ike Abrahams ng Trinidad and Tobago, Miss World Caribbean.
Kayo, anong masasabi nyo sa pagtanggol ni Miss Botswana twenty twenty-four Lesego Chombo kay Megan Young? Comment nyo lang sa ibaba at atin yang pag-uusapan. Maraming salamat po at God bless.